Hello po, good morning, good morning, good morning, good morning po. Good morning po sa inyong lahat. Tara, samahan niyo po ako, mga kaibigan ko. Kumusta na? Kumusta na po ang aking mga kaibigan, mga aking mga kapinoy-pinay, ang mga kaibigan ni Tita Emy. Ayan, mga amigo, amiga, mga kapinoy-pinay dyan. Hala, sama po kayo kay Tita Emy. Ano po tayo, ayos ng ating kama. <laughs> Hindi po tayo makalabas. Maulan po ngayon, maulan. Kaya dito lang po muna tayo sa loob. Kaya hindi po muna tayo lalabas. Kaya samahan niyo muna ako dito. At wala po tayo muna ngayon lulutuin. Wala pong lulutuin si Tita Emy. Kaya samahan niyo na lang po ako. Mag-ayos tayo ng ating kama. Ayan, tayo na. See. <laughs> Malungkot po pag naulan. Oho, naulan po ngayon, naulan. Kaya nga po ito, nandito tayo ngayon sa loob. At hindi muna po tayo lalabas. Magtrabaho muna tayo dito sa loob. Sa loob po muna tayo. Ayan. Kaya samahan niyo po na ako magtrabaho dito tayo sa loob. At nang matapos natin ang lahat ng ating tatapusin. Ayan po. Aray, medyo masakit po yung akin dito. Hindi ko po alam kung bakit. Hindi po maitrabaho. <laughs> Ay, Tita Emy, marami nang masakit, masakit. <laughs> Si kay Tita Emy, marami na pong masakit, masakit, masakit. Araw-araw na lang po, may nararamdaman si Tita Emy, masakit, masakit, masakit. Ayan. <laughs> Kaya nandito na naman tayo. Trabaho, trabaho po tayo ng ating dito po sa loob at nang tayo ay <laughs> may kinabukasan. <laughs> Ayan po, may kinabukasan. Ayan po. Sama-sama lang tayo kay Tita Emy. Ayan po, kumusta na po kayo? Sana po lagi kayong nasa maayos na kondisyon. Lagi po sanang nasa maayos at lagi po lamang tayong masaya. Be happy! Sabi nga po nila. Ayan, ito po, tapusin po na natin to. Sana po'y <laughs> umayos na po ang panahon at nang tayo makalabas, sa labas din po magkwentuhan tayo. Ilang araw na po namin balak ni Kuya Ador na lumabas. Kasi po sa labas, ngayon maraming dekorasyon na inilagay ang gobyerno. So sabi ni Kuya Ador, sana makapamasyal tayo sa baba. Marami ng mga ilaw na magaganda. Yun nga po, marami na nga ilaw na magaganda doon sa labas. At sabi po nga ng mga anak ko, sabi, "Mama, bakit hindi kayo lumabas? Maganda ngayon sa labas." Eh kagabi po, lumabas sila. Pero masama po ang tiyempo, ang panahon.
Kaya po sabi ni Kuya Ador, bukas na lang tayo lalabas, ma'am. Eh ngayon naman po lalong sumama ang panahon. Kaya ewan ko po kung makakalabas kami ni Kuya Ador kasi sabi ni ng mga anak ko, mas maganda pa yung kagabi, sabi ganyan. At parang makulimlim lang daw, hindi po talaga bumuhos ang ulan. Medyo nagkulimlim lang, yun lang nga po. Malamig sa labas. Malamig daw po sa labas, sabi ng anak ko. Sabi niya, yun nga lang, malamig sa labas, sabi ganyan. Pero okay lang po sana yun kahit malamig sa labas. Maganda nang makalabas sana para makaikot na sa baba. Marami raw po raw tayo makikita. Yun nga po. Kaya sabi ni <laughs> Kuya Ador, sayang, di tayo sumama sa kanila kagabi. Para sana kahit daw paano, meron kaming na pasyalan. Meron po tayo na pasyalan. Naisama po namin kayo. Eh kaso, <laughs> paano namin po kayo na nawili po kami ni Kuya Ador sa loob ng bahay kagabi. Nanood na lang po kami ng balita ng TV Patrol kagabi. Sabi po niya, nood na lang tayo ng TV Patrol. Hayaan mo yung mga bata, bukas na lang tayo. Ngayon naman po, sumama naman lalo ang panahon. Kaya hindi ko po alam kung makakababa po kami mamayang gabi. Eh, bagay, maaga pa naman po ngayon dito, umaga pa. Mamaya pa po, hanggang gabi ang balak namin bumaba. Ayun. Kaya sabi po niya, baba tayo mamayang gabi. Sabi niya, sabi ko, sige, baba po tayo. <laughs> Baba po kami mamayang gabi. Kaya yun, isipan po namin na bababa na lang po mamayang gabi. Titingnan po natin kung magkakasama-sama tayo mamayang gabi. Ayan, kung makakababa po kami mamayang gabi, sasama ko po kayo para sa ating pamamasyal. Mamasyal po tayo. Ayan, hanggang mamayang gabi. Tingnan na po natin kung mas magiging maayos ang panahon. Ang panahon ng Tenerife, Spain. Ayan po. Yun po sana maging maayos nga po ang panahon ng Tenerife. Mamaya, para po tayo ay makababa. Baba po tayo mamaya. Tingnan po natin kung magiging maayos ang panahon. Ayan nga po. <laughs> Tita Emy, paulit-ulit ha. <laughs> Paulit-ulit ka, Tita Emy. Ito po, samahan niyo po akong gagawa po tayo ng fix po natin yung kama para po meron tayong mahigaan mamayang gabi na maayos. Maayos-ayos. Ayan po. Kalat-kalat. Kalat-kalat ba, Tita Emy? <laughs> Kalat-kalat ba, Tita Emy? Kalat-kalat. Opo. Kalat-kalat tayo. Ayan. Lagi na lang si Tita Emy nasa corner. <laughs> Kaya kalat-kalat po tayo. Si Tita Emy na lagi nasa corner. Ayan.
Ayan. Ayos po natin yan. Ilagay po natin itong ating cover. Ayan. Maglagay po tayo ng cover. Ayan. Coveran po natin ang ating kaming. Kama-kama. Kama, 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 kama. Kama, kama, kama. Cover, cover lang po. Uy! Ano ba nangyari? Tita Emy, pa ganyan. Pa ganyan, Tita Emy, pa ganyan. Ayan po. Ay, ano ba to? Hindi na naintindihan. Ayun. Hindi na po maintindihan ni Tita Emy. Paikot-ikot na lang po yung cover. Paikot-ikot na yan, Tita Emy, ha? Hindi ka matatapos. <laughs> Hindi ka matatapos sa pag-cover ng iyong kama. Ayan po. Ayan. Ayos lang po natin to para ma-cover natin ang gusto. Cover-cover lang tayo dyan. Cover-cover lang. Ayan. Ayan, sabi ko, ano kaya ang ano ko sa kanila at hindi tayo makalabas, hindi tayo man lang tayo makaikot para makasama natin sila. Sabi ko ganyan. Eh, wala tayong maipapakita sa kanila. Sabi nga po ni Kuya Dor, oo nga. Kasi nga daw po, nandito lang po kami sa loob. Tapos wala po kami maluluto. <laughs> Hindi po tayo makakapagluto. Kaya ang nangyayari, nakukulong po tayo dito. Ayun po. Ayan. Yung itambak-tambak na <laughs> nauna ni Tita Emy. Tambak-tambak. Tambak-tambak lang po yan. Tambak-tambak lang dyan. Ayan. Buti na lang po, nasamahan ninyo ako na nandito tayo ngayon at nag-aayos ng ating kwarto. Ay, ang pakalat-kalat. Ang pakalat-kalat, ang pakalat-kalat. Ayan po. Ayan po ang ating ngayon kama, naayos na po natin. Ayan. At tayo papasok kung sakali. Papasok po tayo ng trabaho kahit po maulan. Ayan. Bueno po, mga kaibigan ko, aking mga kapinoy-Pinay, isinama ko lang po kayo para maayos natin ang ating kama. <laughs> Kaya, bueno po, Salamat po sa inyong pagsama kay Tita Emy. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kahit po malungkot ang panahon, tayo'y magiging be happy. Ang aking po mga manonood, ang aking po mga subscriber, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sana po sa aking mga manonood, subscribe na po kayo para updated po kayo sa ating mga ginagawa dito sa ating channel. Kaya adios po. Bye-bye. I love you all. Adios. <laughs>